Yung ano? Oh. Yan, dali si Master Animas. Ang dami pa oh. Yan lang. Dali si Master Animas mga master, dali. Hey. Yush. Grabe ya. Pasa. Dali sa dali. Mino na. Yung gamay nga mino?
Ay, oo.
Ha?
Oo, nakita ko tablaw.
Yan, dako-dako siguro na. Uy na drag-drag.
Uy, gani kay giyo. Alog-alog nyo. Pag-iyo.
Dali mga master, dali. Dali pa luta, grabe luta. Timing it paglipat ko. Hindi palapit pa na. You know. Yan mga master, medyo gabi na kasi lumutang mga master. Ang dami pa. You know, yan na so. Ah, pulutawa. Ah, oh, kagat-kagat niya gidang ko no. Oops. Up, patagilid ah. Di pa, di pa. Kaya daw dulom na sa. Uy, gitaw. Uy, naanda.
Yan yan. Oo.
Sangit.
Dahil na lang panay.
Palaya sana palaya. Okay. Peace on mga master, peace on.
Woo! Kalas breath pa.
Laki.
Ay, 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 ay.
Ah, puti galing na sa mino, no?
Hmm.
Mabakal ko bala na. Muna pirmin ko sa mga hapon eh.
Dali pa, gabi na.
Eh mga master, yung gamit niya mino na maliit yung nakita niya lang kanina. Kita niya na to kanina. Yan. Tanggalin mo nga. Eh, tingnan ko ang ano, ang mino. Ayan gamit lagi ng mga hapon eh. Yan, dali. Mabagan nyo lang ang bakbakan ni Animas. Oh, banat naman. Wapo ginasa kay puti eh. Medyo dilim na mga master. Di naman siya. Pero grabe siya pagkagatan. <laughs> Ha?
Lalo na daw. Aral daw lang ito.
Ayan naman, kagat naman. Pangalawa niya na.
Ayo tayo dan.
<laughs> Pangalawa na mga master, pangalawa. Ay, bakbak na nimas ang araw, apat na piraso. Grabe ba? Nami sa puti. Kwansa ng sanag sa kayo ba? Bakal ko na. Ah, medyo dilim na mga master pero andyan pa. Sana? Paslaitan mo ah. Paslaitan mo kaya medyo dilim-dilim na.
Wala.
Saan?
Yun.
Ayun, ayun. Laki.
Ang ko.
Ito. Ayun, ayun.
Tangi, kwan, bangros. <laughs> Bangros. <laughs> Uy.
Doon naman.
Grabe na. Ang lakas na.
Oh. Oh, master oh. Dalawa. Dat. Maay gid pagkalur. Sikan dulom na sa kwa japon sa kwan japon sa kana kido. Babla pa ka. Uy. Katay. Hirap kay madilim na mga master. Medyo na yan.
Paano palapitan sa dak kay kukuha.
Oh. Medyo madilim na. Hmm, bakbak may Master Animas. Yan.
Ay.
Yan.
Malabo.
Ganun na lang. Oh, hindi na pagpaduka.
Hmm.
Uy!
Oh. two zero. Ah, two zero, four zero.
Uy!
Ako na ko nisa. Uy.
Harvest pa, gabi na.
Laki tula, lunok na lunok ko.
Oh, tulog na.
Hindi siya kali makawala kay lunok na lunok.
May mangid nga lora.
Maayos nga lur. Medyo dilim na mga master ko. Ayan na. Grabe, dalawa na oh. Grabe, ang laki mga master oh. Na. Sus. Animas the Great.